Early in the game mga idol, makikita natin tong si Ant-Man na imbes na ibaba ang bola himself ay ipinasa na kagad kay Randle to. Ang nangyayari dyan ay nagkakaroon ng medyo ibang outlook sa opensa ng Mini kasi madalas po hindi naman pinapadrive si Randle sa serye na ito. More on bully ball siya sa ilalim at hindi siya naging successful doon noong Game two. Kaya from the outside ang atake niya ngayon. Wala silang play dito pero for me, ayos lang naman to kasi mas malaking player naman si Randle kaysa kay J-Dub. Kaya niya rin itong bulihin. Sadyang ngayon, iba lang ng konti yung atake kumpara mo sa poste lang siya ng poste noong Game two. From the outside pa rin naman to mga idol pero naging post up pa rin naman. Siguro naging priority rin sa Mini na ibigay kay Randle ang bola early in the game para mabigyan din to ng confidence sa laro niya. Anim na puntos lang kasi siya last game. At kailangan na kailangan po nila ang production ni Randle para magkapag-asa kontra dito sa Thunder. Kita pa rin natin yung brand of defense na ginagawa nila kapag naposte si Randle. Si Chet andyan, si Hartenstein andyan din nakaabang. Hirap si Randle talaga if ipipilit niyang pumasok. Kaya magandang bagay rin sa Mini if gumagana tong mga faders niya. Again dito, outside going inside muli ang diskarte ni Randle. Kumbaga parang Lebron tong role niya ginagawa niya na rektang banggagi ba papasok. Either makakapag-bully siya ng tao niya if mag-isa lang to, or pwede rin na mag-converge ang depensa papunta sa kanya para mahirapan siyang mag-drive. At ito nga rin po ang nangyari. Tatlo ang pumalibot kay Julius nung nasa loob na siya. 'Di ba? Parang galawan lang din ni Lebron yan. Kaunting tweak to sa ginagawa ni Randle noong Game two na pilit dinidikdik sa loob yung bola out of the post. Dito, expected na niya ang help kaya mas na-navigate niya yung open man. Pero syempre, si Edwards pa rin talaga ang leader of the pack this game ay gumana po ang shooting niya mga idol at tumira ng sixty-two point five percent from deep. Nakalimang tres po siya this game. Kumpara mo yan noong Game two na one out of nine lang siya, tapos three out of eight naman noong Game one. Lagi namang delikado si Edwards kapag ganitong dumidistansya yung big man ng kalaban sa kanya. Hindi po yan exactly drop cover mula kay Hartenstein, gawa nung nakaangat naman din siya. Pero hindi angat na angat talaga para mailang si Ant-Man na tumira. If magiging consistent yung ganito mga idol tapos ganyan pa katindi rin ang depensa, feel ko ay mawiwill talaga ni Edwards tong Mini sa panalo pa. So yan lang din talaga ang ginagawa ni Edwards mga idol sa scoring dito sa first quarter. Finding the gaps. Pati sa mga assist niya actually ganun lang din. Pero dito na muna. Same sa nauna, nagkakagap talaga sa screen mula sa kanya and doon sa big man ng O K C. Mas malayo nga si Chet ngayon kesa kay Hartenstein kanina. At hindi na rin nag-aatubili pa si Ant-Man sa ganito and binibira na niya. Considered maluwag na nga ang depensa dito kahit na syempre alam nilang gawain ni Edwards yan. Sala rin nila kasi dapat nga hindi na nila pinapa-attempt to ng ganyan kakomportable. Kaya dito, angat na angat na rin po si Hartenstein sa pagsasalo niya kay Edwards. Kita nyo? Eh di hindi siya nakatira. Naging mismatch pa rin naman to, oo. Pero goods to para sa O K C gawa nung natuto si Hartenstein sa naging error niya. Pero ang isang epekto naman ng ganitong angat na angat kay Edwards ay maiiwan ka naman sa bilis niya. Kung big man ka syempre. That's why may helpers dito sa kaliwa at sa kanan niya. Para for sure kung maiiwan man siya ni Edwards, may ibang sasalo. Helping defense pa rin. At dito na po nagkakaroon ng gap sa ibang player. Kasi si Alex, nalayo na siya doon ng kaunti kay Reed kasi tinutulungan nga niya ang kanyang kakampi.
At naging handa nga po itong si Reed na birahin to kasi maluwag din ang depensa. Good recovery naman din to kay Caruso kaso late pa rin siya. Kaya tusta sila kay Ant-Man dito pa lang sa first quarter mga idol. Ganun ulit, nung tumapat ang big man, naging concern nga nila ang angatan to para wag tumira ng tres. Kaya may other helpers dyan na umaabang din. At ito, mas klaro, may gap na na malaki ang magpinsang to sa isa't isa buhat nung nagagawa nga ni Edwards na threat. Kaya naging ready to shoot din sila kapag ganito. So nakitaan po ng Timberwolves ng siwang ang depensa ng O K C sa Game three mga idol at gumawa rin sila syempre ng mahigpit na depensa. Sa first quarter alone din, nahold po nila ang Thunder sa twenty-eight point six percent shooting from the field, kaya rin natambakan kagad nila ng twenty, thirty-four to fourteen sa opening frame. At mula nun ay hindi na rin po nakahabol ang Thunder. Lumobo pa to nung natapos na ang laro at forty-two points ang itinambak nila sa final score. Akala mo nagising sa pagkakatulog yung Timberwolves dahil sa panalong to eh. Kasi parang mukhang kawawa na sila sa unang dalawang laro, tapos ngayon ay dinomina nila ang number one seed na Thunder. Mukhang may pag-asa para sa mga suportado ang Timberwolves. Sa tingin nyo, sa Game four kaya, Wolves pa rin kaya ito? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.